Ito yung magsisipsip ng yung nawasa, magsisipsip ng mga pozo negro. Kaya lang ang aming kalsada ay pinaparadahan ng mga sasakyan ang kabila na, kasi para nagiging private property ang kalsada namin dito. Dapat walang mga nakaparada, hindi makadaan yung malaki sasakyan. Pag may sunog, hindi rin makadaan yung mga malalaking bombero kasi may mga nakaparada dito sa mga kalsada. Kahit mga hindi tumatakbong sasakyan nandito sa kalsada, ginagawang paradahan ang aming lugar. Ano, pinaparadahan ang gilid ng kalsada namin dito, kaya yung mga malalaking sasakyan ay hindi makaraan. Kaya pag may sunog dito ay darating ang bombero sa nasusunugan ay tupok na yung ano, sunog na yung bahay na nasusunog. Kaya itong problema dito ng mga malalaking sasakyan na dadaan.
Po kasi yung kotse rito, para makapasok po yung truck.
2 buwan na. Grabe kayo.
Yan yung unahin.
<laughs>
Kaya ang patrasin namin, no? Patrasin po namin to. Batong palakasan ba to?
Atras mo, may kotse naman dyan. Kaya nga, mas maganda unahin nyo para makaisa pa.
Una yung dulo. Ang dami nagagalit. Nagpahawi ako sa dulo, tatao na rito.
Huwag na mag-atras, para makabawas na. Hindi, para makabawas na. Kahit na kayo mo, dalawang kadaan.
Muna natin ang dulo para walang magalit. Hindi, aabutin naman sila rito eh, pag natapos yung dulo.
Kung ayaw nila.
Aalis yun, wala na. Ayun, dito na, alis yan.
Paalis na lang po yung kulay pula. Pagtapos nito, atras na. Huwag na po natin antayin po makarating dyan bago kayo kumilos. Yung kulay pulang kotse dyan, aabutin po daw. Kaya hindi umatras.
Atras muna kayo para makasipsip ng isa pa.
Hindi pa ibalik kasi hindi pa naman hindi nga ibalik para hindi siya mag-istorbo.
Ate, gusto man mo nila pumasok, ayaw nyo naman daw kumilos dyan. Nakikita po kasi nila nandiyan pa, kaya ayaw umatras. Dapat maunang umalis siya bago sila makatras.
Siyempre, sayang din yung isang sipsip nila kung ano, hindi pa naman
Kasi kaya nakikita nila nakabara, ayaw nila kumilos. Dapat antimano, kung wala ho yung nakabara, dire-diretso na atras.
Siyempre, para makatapos ng isa.
Yan sa kotse pula, sisira ang gulong nito.
Aalis na nga ito.
Atas na.
Naantay nga lang kayo, bakit daw kayo biglang tumigil?
Ay, ayaw mo ano, eh, hindi man na
Kaya nga. Kasi oh, sir, dapat kumikilos na po tayo.
nasisira.
Huwag na po natin antayin yung truck dumating bago tayo kumilos.
Kaya, alam mo, pagtingin ko, andyan pa, alam mo kung
Malakas yung driver niya.
eh, pag diretso ako,
Buti nga mabait ang driver nito, kung tuloy siya nakulo. Pahaginan yan, tingnan ko lang.
mahirap na, yung problema tayo.
Hindi, di bala, hindi ka na magbabayad.
Inaano ko lang, inisip ko lang magka-problema, mahirap yun.
Yan, kaibigan, bibidyo. Ano yan, pang ano yan? Pang G. Yan, nag-announce na kami. Na darating ang truck. Patuloy natin yun.
Ito na yung magsisip-sip ng mga pozo negro dito. Ito. Ito. Yan. Yan po ang yan, magsisip-sip ng ano namin dito.